Hey guys! So good morning! Andito na kami sa school. Hindi pa ako nakakapag-intro. Gusto mo yon? Tapos kasama ko si Kat.
Dami namin kasabay sa bus, ang saya.
Kasi foundation ng school namin, foundation day. So merong ganap-ganap, ganon.
Hi, C J!
Hi! So, ang gulo mo, hi! Nasa una kami nung, nung parade mamaya.
Mamaya, makakaulit tayo mamaya.
Tapos andito si Stephen, si Carson, and si Neil. Yes! Hindi po maayos yung buhok ko. Gusto mo yun? Magsayaw ka nga, magsayaw ka. Mag-hi ka!
Hi! Nasib ko! Do you remember?
Tatanggal! So, what's up everyone? Nandito na kami. Sobrang hangin, kaya ganito yung itsura namin. Kami yung nagdadala nitong tarpaulin sa ura, tapos ayun yung mga bata. And yung simula preschool hanggang senior high school. So maglalakad lang kami hanggang oval.
So guys, update, medyo malapit na kami. Gusto mo doon?
Gusto mo yun? Ayan, nalipad na po siya.
So nililipad po ang aming patarpaulin, gano'n. Medyo magulo na po talaga yung buhok ko. Pati sila pong tatlo magulo na. <laughs> Ayan po yung mga tao. Tapos doon po kami pupunta sa oval and iikot kami. Mga seven kilometers po yata kailangan namin.
Sound check.
Doon na lang ulit. May sa-sound check daw po si Carlsten. Go.
Sound check. One, two.
Hindi ka rinig, laksan mo.
Okay.
Ayun daw niya, shy type. Ganun. Camera shy siya. So guys, andito na kami.
Maga.
And, and po, naglalakad pa rin kami.
Nakikita na po namin ang liwanag.
So hi guys. Malapit na naming matapos ikutin tong ano, tawag dito oval.
Audience na po.
Tapos andun yung ibang estudyante.
Nakaka-clear skin po yung, yung sunlight dito. Kaso sobrang hangin, hindi mo rin mafe-feel yung init. Ikaw mag-transition, takluban mo. Takluban mo yung cam. Vlog takeover po, andito sila. <laughs> So, bye! <laughs> So, andito si Khalil, hi.
Hi guys!
And nandito sila, hindi sila iikot, lagot kayo.
Vlog. Korean vlog. Clickbait Korean vlog.
Oh my God!
Hi! We're in Korea. Yeah!
So guys, uh, we're back and malapit na ulit kami sa school, nakabalik na kami. Huy, mag-hi naman kayo, shy na shy po si Carlsten.
Hi.
Medyo pagod na po kami, pawis na pawis na tayo, no, baskil na. Pati si Stephen po. And pagkadating naman namin sa school, magsusumba naman kami, di ba? Pagod na pagod talaga namang, ano, healthy living na kasi exercise na exercise. So, doon na lang, bye! So guys, ayun po, di ba? Malapit na tayo. Andito na tayo sa street side. Yan. Nasa side po tayo ng street. Ayun po. And, ayun na po ang Garden of Eden. Keme Keme. Tapos ayun na po yung school namin. So, magsusumba na kami maya-maya. So guys, andito na kami. Ba't parang hindi kayo ma- ba't parang hindi kayo masaya na nakarating tayo? Ha? Tapos, ayun po, ang dami pong tinda. And, may Jollibee, may mga Lugaw Republic, ganon, ganon. May choking, choking, ganon. And ayun yung grade twelve.
Dami reggae da.
So guys, andito na kami. Medyo maingay.
Pagod! Yes! Hayop!
Hinihintay na lang namin yung ibang tao. Gago siya. Tapos ayun po, ano. Magkakaramping daw po siya, go.
Traffic pare.
So guys, nandito na kami sa room namin. Bawal kaming pumasok. So may tinatago tayo sa tenga natin. And pwede tayo mag-vlog. Gusto mo yon? Gusto mo yon? Ikaw?
Gusto ko yun.
Ah, so nandito sila Andre. Hi natin. Mag-hi ka nga. Birthday na rin niya sa isang araw.
No, no, no.
Birthday. Mag-hi ka nga. Birthday niya kahapon.
Bakit? Iba na naman dala mo. Dito dapat sa maliwanag. Yan.
Go, magpakilala ka.
Ako nga po pala yung may birthday sa February three. Ah, kung gusto niyo po ako surprise, open po ako. Punta lang po kayo sa bahay.
Mas surprise naman daw po siya kahit alam niya. <laughs> So, transition.
Yo!
Pwede ako. Dancer! Dancer! Mga dancer! Dancer! Hoy, mag-hi nga kayo! Guys! Zumba!
Sali ako!
Go, talan, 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 talan. Ikaw na mag-vlog takeover.
Wait, di ko makita. Vlog takeover!
Wait lang. Bye!
Hi! Bibidyohan ko si C J. Bibidyohan ko si C J. Hi!
So yeah guys, tapos na ako mag-Zumba!
Ta!
And bumili kami nitong lemonade. Tapos ayun sila Kat.
What's up? What's up? What's up?
Hi! Siya nga pala si Lance. Hi!
Hi, Lance! Ay. Yeah!
Tapos na po yung kahihiyan ko kanina sa harap.
Talo ka?
Nakakahiya. Hi! And kakain na lang kami sa taas. Tapos magka-carnival look na sila. Tapos hindi ako prepared kasi wala akong suot. So ayun na lang. Bye!
Yo, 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 yo. Stop, stop, stop.
Vlog take over!
Oh, custom, custom, custom!
So, nataas kami. Kita nyo naman, nataas kami, ganon.
Hi! Kay C J yan.
So, yun nga, no? Tulad kami ni Morga, naka-white hoodie. Hindi ko alam bakit ganito.
Parang kinitisik.
Shout out!
Pindutin mo nga to, pindutin mo to, tang.
One, two, three!
That ain't gonna change.
Um, lemonade pa din.
Babay ka na. Cha-cha.
Best friend ko pala. Oh. <laughs> Best friend ng best friend ko. Ay ka pare. Kilala mo ba?
So, sa sa'yo po, inaaway niya yung pang-M L ko.
So guys, nakakain na ako and uh, nakapagpalit na ako ng C R.
Peace out out! Wala, di ako nakita!
So may shout Shout out!
Hi! Wala! Wala na bibig ko!
Keep yung jowa niya for thirty-three years old.
And hindi ako naka-costume. Talagang cute lang talaga yung meron ako ngayon. So mamaya na lang ulit. Bye! Wait, andun pala lahat ng mga tao.
So, bye.
So, mamaya may carnival M M na bye. So, ayun po, tapos na ang ano, ang sayawan nila. Hi! Sir, hi! So, hey guys, what's up? Gagawa ako ng makeup. Gagawa ako ng gagawa ako ng vlog kasi mag gagawa ako ng tutorial, maglalagay ako ng skull. Kasi naiinggit ako dun sa mga tao sa labas. So, meron dito akong kokapehan. Panoorin niyo ako. Alam mo yun po, ano, nagkamali po tayo. Wala tayong pambura. Nakakairita. Hello! Hello!
Hindi ka naman nalata sa akin eh.
Pakita mo nga yun sa'yo.
Bo.
Maglagay ka na rin kasi ng ganito.
Hi guys! Welcome sa vlog ni C J. Ang pangit! Mag-hi na lang kayo. Hi! Referee for today. Hoy! Tumingin ka, Shaira! Mag-hi ka. Ayan po si C J.
Hi! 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 Hi!
Ayan po siya. Tinatapos niya yung scan. Makeup.
Hey guys! <laughs> So, nandito po kami and nag-hanap pa si C J. Tingnan nyo. Ayan po. Bye-bye!
So guys, I'm done kasi nga wala akong costume. So ito, Coco. Coco na color green, ganon. Yan. Bye! So guys, ako
Wait lang, wait lang.
may, na, may nahapas po ako. May pupuntahan po ako dito sa kabila. Si Abudi. Pa-picture sila. And ito sila. Nasaan si Abudi? Magpakilala kayo.
Ako po si Abudi. Abudi Alias.
Ikaw? So, ayun po. Magpapapicture sila.
Pakita mo buntot namin.
So, mamaya na lang ulit. Bye! So, ayun po. Hindi po tayo nanalo dun sa...
So yan po, talo po kayo isang daan!
Pero nakamagkano panalo ko?
Ako po ngayon is...
Wala nga, talo ka isang daan. So, ayan po siya. Anong pangalan mo? Miguel.
Kuko! Kuko! Ako po si Kuko.
Kuko. Si Coco.
Magkano po?
Gandang-ganda na naman.
Ayan po si Kulot.
Tara mag-pizza.
Oh, libre mo kami.
Ayoko, busog pa ako. Ayan po ang tinda dito, pizza. Meron pong sago.
Bakit ka ba kinain ko na lang eh.
Merong, meron ding Lugaw Republic. Merong Makulits. Meron ding Chowking. Yun, punta kayo dito. Three days to, guys.
Di ba, Adri, maganda yung ginawa ko?
Halata ba yung akin?
Wala, parang wala.
Eh, ano eh.
Sabi mo kay ate mag-hi siya.
O, hati na lang kayo.
Ate, hi po kayo sa vlog namin.
O, hati na lang kayo. So, ayun po, ano, nilibre ko sila nito.
Oh. <laughs> Hindi po, isa lang.
Hindi po. Hati po kami to sa isa.
Hindi po siya sponsored, pero baka naman po, baka naman po, Black girl.
Say hi sa vlog! Chen!
Baka naman po may sponsor na kami ng Greenwich.
Oh, kahit isa lang. Say hi to the vlog.
Hello. Galing sa neto. Yan po yung iniwan. So, babalik po tayo ngayon ulit doon sa pinaglaruan natin.
So hey guys! Pupunta kami, pupunta kami sa gym. I-teacher namin si Andre. Alam mo yon? Fan kami ni Andre. Sister, hello po. Pupunta kami ng gym, alam mo yon? Ako si Mama Coco. Hindi ako si Coco, ako si Mama Coco. So, doon na lang ulit. Bye. Punta na kami ng gym. Nandito na kami sa ilalim ng Mount Apo. Ganon. Nandito si Sai.
Hello.
Hi.
Hello.
C J!
Ayun po, papansin po si Koji. Ayun po.
C J!
And andito na po ang mga mga tao. Ayun po. Mga gabi di mamalaya, oras ay lumilipad. Mga sandaling lumalaya ko, sa tayo mapadpad. Ang hindi na nadarama sa tuwing hawak ng iyong. Oh my God, panalo tayo!
Ayaw kayo.
Oh my God, panalo kami! Girl, panalo kami, girl! Gusto mo yon? Para akong nagpa-meet and greet sa gitna, alam mo yon? Bye! So, hi guys! Ayun po, panalo kami.
Hi! Kunwari hi, hi, hi! Hi! Tama ay sakbet.
And hinahanap namin sila Harvey. Tara, tara, tara. Girl, panalo kami. Mag-hi ka nga, mag-hi ka. Mag-hi nga kayo.
Congrats!
Wait lang.
Sup, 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 friend!
Sky!
Hey, congrats!
Ang ingay po nila.
Pakita mo ako. Ang galing po nila.
Hi! So, hi! Panalo rin siya. Tapos siya si Kelly. Siya si... Si Jean. Si Peekaboo. Si Weldin. Sa, tapos si Kelly ulit. Ano naman masasabi mo?
Um, good.
Hi, C J!
Hi, C J!
Congrats!
C J Popopo. Puyayi!
Takpan mo, takpan mo. Transition. Ako na.
Ako na!